Guys, pumunta kami ngayon ng school ni Princess kasi meron silang meeting at hindi ako naligo. Tingnan niyo yung buhok ko. <laughs> Tinali ko kasi siya kagabi na wala sa isip ko na may lakad pala ako. Ngayon, ang gagawin natin, ng iba kundi magpa-plancha gamit itong ating dreepor na hair iron. So, ayan. Yan. Layered by layered na lang natin plancha. Ganyan itsura niya kapag ano. Okay pa naman kasi kahapon naligo ako. Kaso, nung gabi nga, di ba namalansya ako kahapon? Ay, namalansya. Naglaba. So, ayoko yung buhok ko. Naiistorbo yung mukha ko. Kaya, ang ginawa ko, tinali ko. Tapos, hindi ko na natanggal. Hanggang sa nakatulog ako na sa sobrang pagod. Ayan. O, tingnan nyo sa first ano pa lang yan, guys. Ito yung una kong, yan. Tapos, medyo nagmamadali na kasi ako, kaya naka-full na siya, 220 degrees Celsius na ang aking binindot. So, ayan siya. Ayan yung kanyang result sa unang ano pa lang. So, yan. Itutuloy-tuloy ko muna to, guys. Tapos ipapakita ko sa inyo ang finished product natin. Last na to, guys. Last piece. Ayan, okay naman na. Okay naman na. So, ayan. O, diba? Para tayong nagpariband na ulit. <laughs> Ayan, guys. So, tapos na ako. And, eto. Kung gusto niyo mag-purchase na itong klaseng hair straightener or hair iron, ayan, ilalagay ko dyan sa aking yellow basket. Ganda na yung ano, diba? Tapos, gusto-gusto ko talaga sa kanya. Ayan, o. Parang ang shiny-shiny. Ang shiny-shiny na aking hair. Sa aking hair. Ayan siya.